Isinapubliko ng China ang sinasabing two thousand sixteen South China Sea Agreement sa Pilipinas. Inilathala ng Beijing ang mga detalye ng unwritten two thousand sixteen deal sa Maynila. Isinuko nga ba ni former President Duterte ang soberanya ng Maynila sa China? Ibinunyag ng China ang isang lihim na kasunduan sa Pilipinas, isang hakbang na maaring magdulot ng higit pang mga tensyon. Inihayag ng Beijing ang tinatawag nitong Unwritten twenty sixteen Agreement sa Pilipinas. Inaangkin ng China na pinahintulutan ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Duterte ang Beijing na makapasok sa South China Sea Islands. Matagal nang inakusahan ng Beijing ang Maynila ng paglabag sa mga pangako nito at kumikilos ng ilegal. Ano nga ba ang lihim na kasunduan ng Pilipinas sa China? Sa pahayag ng Chinese Embassy sa Manila, sinasabi na ang Temporary Special Arrangement na sinang-ayunan sa pagbisita ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Beijing, nagpapahintulot daw ito sa small scale na pangingisda sa paligid ng mga isla. Ngunit, nirestrict ang pagpasok ng mga military, mga Coast Guard at iba pang opisyal na eroplano at barko sa layong twelve nautical miles o dalawampu't dalawang kilometro na limitasyon sa territorial waters. Iginagalang ng Pilipinas ang kasunduan sa nakalipas na pitong taon. Ngunit tinalikuran ito upang tuparin ang sarili nitong pampulitikang agenda na pumipilit sa China na kumilos ayon sa pahayag. Ito ang pangunahing dahilan ng walang tigil na alitan sa karagatan sa pagitan ng China at Pilipinas noong nakaraang taon at sa susunod pa. Itinanggi ni Duterte ang anumang secret agreement sa China. Pinalaki ni Duterte ang maaliwalas na relasyon sa China sa anim na taong panunungkulan niya habang hayagang lumalaban sa Estados Unidos dahil sa matinding pagkwestiyon nito sa kanyang nakamamatay na kampanya laban sa ilegal na droga. Narito ang paglilinaw ni former President Duterte tungkol sa issue. Bukod sa pagkakaroon ng pakikipagkamay kay Pangulong Xi Jinping, ang tanging natatandaan ko ay ang status quo na mga usapan tungkol sa wala dapat maging sagupaan, walang kilusan, walang dapat armed patrols sa nasabing lugar upang walang maganap na anumang komprontasyon. Iyan ang natatandaan ko. Kung ito ay isang gentleman's agreement, isa lamang itong kasunduan upang mapanatili ang kapayapaan sa South China Sea. Si President Marcos ay nagsimulang manungkulan noong Hunyo ng twenty twenty-two at sinabi nito noong nakaraang buwan na iginiit ng China na mayroong lihim na kasunduan, ngunit sinabi niyang wala siyang nalalaman sa secret agreement na ito. Ipinipilit ng mga Chinese na mayroong lihim na kasunduan at marahil mayroon nga.
At sinabi kong wala. Wala akong alam tungkol sa lihim na kasunduang ito, pagsasaad ni President Marcos na naging dahilan sa pagkakaroon ng close relationship ng Pilipinas sa treaty partner nito na Estados Unidos. Kung may ganoong lihim na kasunduan, binabawi ko na ito, pagdadagdag pa ni President Bongbong Marcos. Ang mga labanan sa pagitan ng China at Pilipinas sa South China Sea ay tumaas nitong mga nakaraang buwan. Ang mga barko ng Chinese Coast Guard ay madalas na inaatake ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas gamit ang kanilang high-pressure water cannon. Noong ikatatlumpu ng Abril, sinabi ng Pilipinas na gumamit ang China ng mga water cannon sa dalawa nitong patrol vessels. Inaangkin ng China ang buong South China Sea sa ilalim ng nine-dash line. Dumako naman tayo sa mga balitang naganap sa iba't ibang dako ng mundo. Inilabas ng U K ang kanilang pinaka-lethal tank na Challenger three. Tinalikuran ng Challenger three ang mga depleted uranium rounds para sa NATO ammo. Ang Challenger three ay magiging puso ng mga puwersa ng British Army sa warfighting. Ano naman ang mga features ng Challenger three tanks? Inilunsad ng British Army ang mga prototype ng Challenger three main battle tank nito na sumasailalim sa kanilang unang live fire test sa Germany. Tinaguriang most lethal ever tank ng Britain at ang Challenger three ay isang makabuluhang upgrade sa Challenger two. Ang na-upgrade na tangke ay hindi lamang may mas nakamamatay na baril, ngunit maaari rin itong sirain ang mga papasok na anti-tank round habang lumilipad. Ang bagong tank na ito ay dumating habang ang Britain ay naghahangad na i-upgrade ang mga depensa nito dahil sa pagtaas ng global instability. Ang Britain ay may balak na taasan ang fund sa depensa nito sa two point five percent ng G D P at hinahabol ang mga high-tech na kakayahan tulad ng mga armas ng laser at hypersonic missiles. Bakit nag-upgrade ang U K ng Challenger two tanks? Ang Challenger two na pumasok sa serbisyo noong nineteen ninety-eight ay itinuturing na pinaka-advanced na tangke sa NATO. Lumakas ang reputasyon nito sa pamamagitan ng hindi pagkakaroon ng talo sa labanan. Gayunpaman, mahigit quarter ng isang siglo na ang nakalipas at ang gobyerno ng Britanya ay nagpakita ng napakakaunting interes sa pag-update ng teknolohiya. May mga pagkakataon na ang Challenger two main battle tank ay itinuturing na hindi na ginagamit. Ang Challenger three ay hindi binubuo mula sa scratch, ngunit gumagamit ito ng chassis ng Challenger two at mayroon itong ilang mga improvement. Narito ang mga feature ng Challenger three.
Ang type nito ay main battle tank, may range na five hundred kilometer. Kasya ang apat na tao, may bilis na ninety-six kilometer per hour, may bigat na sixty-six thousand kilogram, may taas na two point five meter, may haba na eleven point five meter, at may lapad na three point five meter. Tungkol naman sa mga bagong features ng Challenger three, ang tangke ay may bagong powered turret na nagtatampok ng mas pinahusay na front and side protection na may improved na slope upang ilihis ang mga round ng kaaway. Nagtatampok din ito ng modular armor na binubuo ng external Epsom at internal Farnham armor. Sa loob ng turret ay may isang bagong sensor suite na may kasamang day and night commander's primary sight. Nagbibigay daan ito para makapag-independent scanning and targeting sa parehong visual at infrared mode. Bilang karagdagan, mayroon ding mga improved digital communications, isang bagong third-generation hydraulic system, pinataas na kuryente para sa mga bagong energy weapons. Ang Challenger three ay magkakaroon din ng Trophy Medium Variant Active Protection System. Ang sistema na binuo ni Rafael ng Israel ay gumagamit ng mga ring of sensors upang mahuli ang anumang mga papasok na anti-tank missiles o rockets. Pagkatapos ay kinukontra sila nito gamit ang pagpapaputok ng nabuong penetrator round upang sirain sila sa paglipad bago nila maabot ang target. Narito pa ang ilang mga pagbabago sa mga features ng Challenger three. Ang pinakamalaking pagbabago ay ang rifled L three oh A one main gun at ito ay pinapalitan ng Rheinmetall's L fifty-five A one one hundred twenty millimeter smoothbore gun. Ang one hundred twenty millimeter smoothbore gun ay halos standard para sa mga tanks ng NATO at magpapahintulot sa Challenger three na magbahagi ng mga bala sa ibang mga tangke ng NATO. Gayunpaman, nangangahulugan din ito na hindi magagamit ng Challenger three ang kasalukuyang mga round-killing round na umaasa sa naubos na uranium. Ang mga super dense round na ito ay lubhang epektibo sa pagbutas sa heaviest armor. Gayunpaman, na-expose nila ang mga sundalo at kalapit na mga sibilyan sa potensyal na heavy metal poisoning pagkatapos ng impact. Upang kontrahin ang twenty percent na pagkawala ng bisa mula sa pagtanggal ng naubos na uranium, ang Britain at Germany ay nagtutulungan upang lumikha ng E K E round. Bilang karagdagan, ang Challenger three ay makakagamit ng mga advanced na programmable round na maaaring iset para sa optimum effectiveness laban sa isang target. Ang Challenger three ay papasok sa serbisyo sa twenty twenty-seven.
Ang walong prototype ng bagong tangke ang naihatid ng sobrang layo sa factory production line sa Telford. Sinabi ng kalihim ng depensa ng U K na si Grant Shapps na ang tangke ang magiging puso ng mga kakayahan sa pakikipagdigma ng British Army. Sinabi ng kalihim ng depensa ng U K na si Grant Shapps na ang tangke ang magiging puso ng mga kakayahan sa pakikipagdigma ng British Army. Sa isang mas mapanganib na mundo, ang pangangailangan para sa mga sasakyan tulad ng Challenger three ay kinakailangan dahil ang mga banta na kinakaharap ng U K ay nagbabago. Ang tangke na ito ay nasa puso ng mga British Armies at warfighting capabilities at magiging mahalaga sa pagpigil ng U K. Ang pagsusumikap at dedikasyon sa palabas sa Telford at sa buong bansa ay nakatulong sa pagpapasulong ng pagbabago sa pagtatanggol ng U K at paghahatid para sa ating mga puwersa sa frontline, ayon kay Grant Shapps, ang Secretary of Defense. Isang daan at apatnapu't walong Challenger three ang nasa order. Ang tangke ay inaasahan upang pumasok sa serbisyo bago ang twenty twenty-seven at inaasahang gumana sa two thousand forty. Nagsimula ng mga trial sa dagat ang pinakamalaking carrier ng eroplano ng China. Ipinagmalaki ng Fujian Carrier ang Next Generation Launch Technology. Ang electromagnetic catapult game changer ay para nga ba sa mga aircraft carriers. Sinimulan ng China ang sea trial ng ikatlo at pinaka-advanced na aircraft carrier nito noong May one. Ang Fujian ay itinuturing na mas advanced kaysa sa unang dalawang carrier ng China na Liaoning at Shandong. Ang Shandong ay kinomisyon noong huling bahagi ng twenty nineteen at binili ng China ang Liaoning mula sa Ukraine noong nineteen ninety-eight. Talakayin naman natin ang supercarrier Fujian. Ang Fujian na ganap na idinisenyo at ginawa sa loob ng bansa ay nagtatampok ng full-length flat flight deck. Ang supercarrier ay kinuha ang pangalan nito mula sa lalawigan ng China sa tapat ng demokratikong pamamahala ng Taiwan. Narito ang mga features ng Fujian. May haba ito na three hundred sixteen meter, may beam na seventy-six meter. Ang full displacement ay umaabot ng eighty thousand tons. May cruising speed na thirty to thirty-one knots. Ang aircraft capacity nito ay umaabot ng sixty to seventy at ang crew capacity nito ay umaabot ng two thousand E S T. Ang Fujian ay mas malaki kaysa sa mga nauna dito, na magbibigay daan dito upang suportahan ang isang mas matatag na airwing.
Samantala, hindi tulad ng lahat ng mga carrier ng U S, ang Fujian ay conventionally powered sa halip na nuclear-powered. Kasama sa mga sandata sa self-defense ang maraming launcher para sa H Q ten Short-Range Surface-to-Air Missile System at H P J eleven thirty millimeter autocannons. Tungkol naman sa Fujian Next Generation Launch Technology, sa unang pagkakataon sa Chinese Navy, ang Fujian ay nagtatampok ng E M A L S Catapult System na magbibigay daan dito upang makapaglunsad ng mas mabibigat at mas malaking fixed wing na sasakyang panghimpapawid. Ito ay isang makabuluhang pag-upgrade mula sa tradisyonal na steam catapults na gumagamit ng steam pipe mula sa mga turbine ng barko upang ilunsad ang sasakyang panghimpapawid. Ang mga electromagnetic catapult ay maaaring maglunsad ng mas mabibigat na sasakyang panghimpapawid na ginagawang posible para sa mga jet na magdala ng mas maraming gasolina at armas. Ang carrier ay nilagyan ng electromagnetic catapults, tatlong catapults at apat na arrestor wires na nagpapabuti ng kahusayan sa pagpapatakbo nito. Ito ay inaasahang magdadala ng pitumpung sasakyang panghimpapawid, kabilang ang J fifteen at J thirty-five na mga mandirigma, maging ang K J six hundred A E W C aircraft, Z nine C at Z twenty anti-submarine helicopter. Ang U S S Gerald R. Ford ay ang tanging ibang aircraft carrier sa mundo na may E M A L system. Ang hinaharap na carrier ng India na I N S Vishal ay magtatampok ng E M A L S catapults. Gayon din ang New Generation Aircraft Carrier ng France. Sinimulan ng China ang pagtatayo sa ikatlong carrier nito, ang Fujian, sa Jiangnan Shipyard ng Shanghai noong twenty seventeen. Ang carrier ng sasakyang panghimpapawid ay inilunsad sa Jiangnan Shipyard na may napakalaking fanfare noong Hunyo ng twenty twenty-two. Ngayon ay sinimulan na ng carrier ang unang pag-ikot ng mga trials sa dagat, ang huling hakbang bago ito ilagay sa serbisyo ng hukbong dagat ng China. Sinabi ng mga eksperto sa militar na ang mga trial sa dagat ay inaasahang tatagal ng hindi bababa sa isang taon, na ang unang yugto ay nakatuon sa power, navigation at communication systems. Ang pag-unlad ng Fujian ay bahagi ng isang build-up na sentro ng hangarin ni Pangulong Xi Jinping na gawing pinakamataas ang kapangyarihang militar ng China sa rehiyon. Plano ng P L A na magkaroon ng anim na carrier sa kabuuan sa two thousand thirty-five. Na gagawin itong pangalawang pinakamalaking Blue Water Navy sa mundo pagkatapos ng U S.